What's up mga kakulas Pirokoy niya? Kumusta po? Kumusta po ang nagdaang Pasko natin mga kakulas dyan? Yan, welcome po sa ating munting backyard. Yan. Dito sa ating munting backyard, at kakalagpas po ang ating Kapaskuhan. At ito, parating na naman ang New Year niyan. Update lang po tayo sa ating mga pasisiw na Black Knight, Pumpkin, X Super Brown Red. Yan. Yung una, saka yung pangalawa. At ito nga, ipapasilip natin yung dalawa na lilimliman nga ni Henny Gold na hindi naman talaga niya itlog yon. Kaso lang gusto maglimlim, pinalimliman natin sa kanya. Kasi siyempre para makatipid ang iyong kakulas. Yan, nakita nyo natin yung ating Hini. Ayan o. Oh, si Hini Gold. Yan. Ayun si Black Knight. Oh, yun ang tatay oh, Black Knight. At yung mga kakulas yung si S B R. Ayun. Si S B R. Yan. Silipin natin ang kanyang dalawang anak. Yan mga kakulas. Ayan oh. Kita yung dalawang sisiw. Oh. Ayan. Malamang yung isa throwback ng nanay ni Black Knight kasi pumpkin yun. Ah, ito itim oh. Siyempre sa nanay naman nila sa S B R. Yan. Kita nyo nakakulambo sila. Oh. Hindi sila papasukin na namok. Ayan, linagyan natin ng kaunting dapuan sila doon para ma-exercise sila guys. Oh. Tingnan nyo. Mga kakulas, ayan. Tingnan natin sila ng dapuan para makalipad-lipad sila. Oh. Ayan, nakabitmin pro sila. Ayan. Maliban dun sa ating pakuha natin, ako bago natin bigyan siya ng patuka at painumin at binigyan natin ng honey. Yan. Pinainom mo natin sila ng honey. Ayan ating mga ulit oh. Oh, nakakondominium. Ayan. Gandang panahon kaya nakapaglabas tayo. Ayan si Bolik. Oh. Ayun na naglimlim sila guys. Mga kulas, yun na naglimlim. Yan, hiniwalay ko na kasi nung kasama doon sa kanilang condominium, yan, kinakahig na, nahihinigol yung tubig, palaging basa yung kanilang sahuran. Yan, pati apa kanila, palaging basa. Kaya hiniwalay ko na mga kakulas. Yan, hiniwalay ko na. Kagabi, sinumpisan ko kagabi. Kagabi ko kinuha. Tapos sa gabi naman, yung dalawa na yon, pati yung isang nauna doon, yung isang Black Knight na nauna doon, nandun siya sa isang condominium. Ilalagay natin doon sa karton, yun no. Tapos pinapasok natin diyan para hindi tayo gumagamit ng pailaw. Yan, hindi gumagamit si Kakulas Pirokoy ng pailaw dito para tipid tayo. Pero safe naman sila. At ito nga, yun nyo. Yan, yan, ilalagay natin sila dyan. Tapos may kaunting maliliit na butas lang para pasukan ng hangin at medyo yung init na kanila at para parang mayroon din sa kanila nag kukupkup sa gabi na parang nanay nila. Yan. Ganito lang practice mga kakulas natin dito sa ating munting backyard. Yan, advance. Happy New Year. Yan, kakalagpas lang ang Kapaskuhan. Yan, kumusta yung mga nagdaan yung Kapaskuhan mga kakulas? Oh.
Yan o. Yun, tapos lang magbihis. Yan. Ayan, kita niyo mga guard natin dyan, oh. Ayan, si Coco, ating guard dito. Ayan. Ayun, Missus Nicolas, ang nakatalikod. <laughs> Yan, God bless po. At sana po malayo tayo sa namang kapahamakan, mga kakulas Pirokoy. Advance Happy New Year. I love you all. Yahoo!